Ang Pilipinas, isang bansang arkipelago, isang lupain ng ganda at pakikibaka. Ang ating kwento ay hindi simple. Hindi ito isang tuwid na daan, ito ay isang telang hinabi mula sa maraming sinulid. Tayo ay pinaghalong silangan at kanluran. Ang ating kasaysayan ay hinubog ng mga imperyo at rebolusyon. Mula sa mga mandaragat na Malay hanggang sa mga galeon ng Espanya, nasaksihan ng ating mga baybayin ang lahat. Hindi tayo palaging mga Pilipino, ngunit ang ating pagmamahal sa kalayaan, iyon ay hindi nagbabago. Nagliliyab ito sa ating mga bayani at sa pang-araw-araw na tao. Ito ang ating paglalakbay, isang sulyap sa pagbuo ng isang bansa. Bago pa man nalaman ng kanluraning mundo, umunlad na ang buhay sa mga islang ito. Ang mga Pilipino, bagamat hindi pa tinatawag na ganun, ay may sariling pamamaraan. Ang mga barangay ay nakakalat sa mga isla. Ito ay maliliit na komunidad, pinamumunuan ng mga datu at sultan. May sarili silang mga batas at kaugalian. Ang ating mga ninuno ay mahuhusay na mandaragat at mangangalakal. Naglayag sila sa mga dagat, nakikipag-ugnayan sa mga kapitbahay sa Timog Silangang Asya. May sarili silang mga paniniwala na iginagalang ang mga espiritu at kalikasan. Ang paggalang na ito sa mga lumang paraan ay naririnig pa rin sa ating kultura ngayon. Noong taong 1521, dumating si Ferdinand Magellan. Ito ang simula ng pamamahala ng Espanya. Tumagal ito ng mahigit 300 taon. Dinala ng mga Espanyol ang Kristyanismo. Ang mga simbahan ay itinayo sa mga bayan at lungsod. Tinanggap ng mga Pilipino ang pananampalatayang Katoliko na ginawa itong bahagi ng ating pagkakakilanlan. Nagbago ang buhay sa ilalim ng mga Espanyol. Natuto tayo ng bagong wika, nagpatibay ng mga bagong kaugalian. Ang pinaghalong ito ay lumikha ng isang natatanging kulturang Pilipino. Ngunit hindi lahat ay mapayapa. Lumaban ang mga Pilipino sa pang-aapi. Lumitaw ang ating mga bayani, ang kanilang katapangan ay nakaukit sa ating alaala. Nag-aalab ang pagnanais para sa kalayaan. Hinangad ng mga Pilipino ang kalayaan. Ito ang nagpasiklab ng mga rebolusyon laban sa pamamahala ng Espanya. Si Andres Bonifacio, isang anak ng lupa, ang namuno sa Katipunan. Ang lihim na samahang ito ang nagpasiklab ng apoy ng paghihimagsik. Noong ika-12 ng Hunyo, 1898, idineklara natin ang ating kalayaan. Ito ay isang sandali ng tagumpay, mahirap makamit at matagal nang hinihintay. Bagamat hindi pa tapos ang ating paglalakbay tungo sa kalayaan, minarkahan ng araw na ito ang pagsilang ng isang bansa. Tayo ay mga Pilipino, handang tahakin ang ating sariling kapalaran.